Sinasaktan ng asawa. Di ba? Nakakalungkot.
Welcome to Cherry's Classroom. I'm Teacher Cherry.
You're watching Teacher Cherry in Korea.
Ang tanong na yan, alam mo, hindi porket masaya ako sa napangasawa kong Koreano, huwag niyong i-expect sa akin na ire-recommend ko sa inyo na mag-asawa kayo ng Koreano. Kasi, hindi naman lahat na nag-aasawa dito ng Koreano ay masaya sa buhay nila o masaya sa buhay may asawa. Ang pag-aasawa kasi ay hindi nakadepende sa nasyonalidad ng isang tao. Nakadepende yan sa personalidad ng mapapangasawa mo, sa sitwasyong madadatnan mo dito, and sa'yo. Sabi ko nga, depende sa pakakasalan mo. Kasi kahit saang bansa ka mapadpad, merong salbay, merong mabait. So kung hindi ka nag-research sa mapapangasawa mo, baka kung kani-kanino ka mapunta. Tapos nakinig ka dun, sabi ni Teacher Cherry, mag-asawa tayo ng Koreano, hindi ka naman nag-research sa mapapangasawa mo, basta ka na nag-asawa ng Koreano. <laughs> Kasalanan ko pa to, Lord. <laughs> No. Kasi meron dito, sinasaktan ng asawa. Di ba? Nakakalungkot. Meron dito, hindi sila magkasundo ng asawa niya. Sa ugali. Kasi magkaiba sila ng personalidad. Dahil magkakaiba tayo ng personalidad, di ba? Eh, hindi niya kayang sakyan ang ugali ng asawa niya. Kakaiba daw talaga. So, hiwalayan din. Depende yan sa sitwasyong madadatnan mo rin dito. Kasi, hindi porket Koreano sila ay mapipera na. Oo, masisipag sila. Pero tandaan mo rin na ang cost of living dito ay mataas. Though mas malaki ang sinasahod nila ay kumpara sa sinasahod natin sa Pinas. And ang iba, syempre, pagdating dito, may pakikisamahang biyanan. Alam naman natin na kapag ka biyanan, kahit saang ano ka mapadpad, maswerte ka talaga kapag ang biyanan mo, mahal ka. So dahil dun sa una at pangalawa, ito na ngayon yung pangatlo. Depende sa iyo.
Kaya mo bang i-handle ang asawa mo? Kakayanin mo ba ang sitwasyong dadatnan mo dito? Nakahanda ka ba na tanggapin ang kahit anong madatnan mo dito? Matured ka ba na harapin ang kahit anong personalidad na matutuklasan mo sa kanya? So, yun lang.